Magandang araw mga mag-aaral! Ako tong muli si Ginang Cruz at welcome sa panibago nating aralin sa Filipino. Ngayong araw, samahan niyo ako sa isang makulay na paglalakbay sa mundo ng kwentong bayan. Mga salaysay na nagpasalin-salin na sa bibig ng ating mga ninuno at naging bahagi ng ating mayamang kultura at kasaysayan. Ang mga kwentong bayan ay hindi lamang libangan, kundi nagsisilbing salamin ng ating paniniwala, kaugalian at pagkatao bilang mga Pilipino. Kaya mahalagang maunawaan natin ang kahalagahan ng mga ito, hindi lang sa panitikan kundi sa ating pagkakakilanlan bilang isang lahi. Kaya't inaanyayahan ko kayong tapusin ang video na ito, makinig ng mabuti at buksan ang inyong isipan sa mga aral na dala ng ating mga kwento. Tara na't tuklasin ang yaman ng ating kasaysayan sa pamamagitan ng Kwentong Bayan. Kwentong Bayan, yaman ng ating kasaysayan. Halina't tuklasin ang mahiwagang mundo ng Kwentong Bayan. Ano nga ba ang Kwentong Bayan? Sa kasaysayan at panitikan, bahagi ng ating mayamang kasaysayan at sinaunang panitikan. Ito ay isa sa mga anyo ng panitikan ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga Espanyol. Paraan ng pagsasalin. Ito ay mga kwento na ipinapasa sa pamamagitan ng salita na kilala bilang oral o pasalindila. Ito ang paraan upang maipahayag at maipasa sa mga susunod na henerasyon. Nilalaman at layunin. Naglalaman ng mga tradisyon at kaugalian ng isang partikular na lugar. Masasalamin dito ang kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Bakit nga ba mahalaga ang ating mga kwentong bayan? Ito ay yaman ng panitikan. Ipinapakita ang yaman ng panitikan ng Pilipinas bago pa dumating ang mga dayuhan. Ito ay isang anyo ng katutubong panitikan na nagsimula bago dumating ang mga Espanyol. Pinagmumulan ng aral. Maraming aral ang mapupulot mula sa mga kwentong ito. Ito ay naglalaman ng gintong aral na nagpapahiwatig ng mga bagay na nangyayari sa paligid.
Pagkakakilanlan bilang Pilipino. Nagpapakita ng kultura at pagkakakilanlang Pilipino. Naglalaman ng kaugalian at tradisyon ng lugar kung saan ito nagmula, kasama ang mahihiwagang bagay. Mga tauhan at pangyayari sa kwentong bayan. Ipinapakita ang pagiging matalino at malikhain ng ating mga ninuno. Ang mga kwentong bayan ay salamin ng imahinasyon at karunungan ng mga sinaunang Pilipino. May mga di karaniwang pangyayari at tauhan. Ang mga kwentong ito ay madalas na nagtatampok ng mga kaganapan na lumalampas sa ordinaryong karanasan. Ang mga tauhan na may pambihirang kapangyarihan o katangian, Diyos at Diyosa, Diwata, Anito, Sirena, Syokoy, Engkanto at mga lamang lupa. Ngayon naman ay ang kultura at aral sa kwentong bayan. Mayamang kultura. Naglalaman ng mayamang kultura ng isang lugar o tiyak na lugar na sumasalamin sa mga paniniwala, kaugalian at pamumuhay ng komunidad. Tradisyon at paniniwala. Ipinapakita ang kaugalian, tradisyon, pananampalataya at paniniwala na nagiging gabay sa pag-unawa ng ating pagkakakilanlan. Isyu at solusyon. Tinatalakay ang iba't ibang isyu o suliranin at nagbibigay ng mga aral kung paano haharapin ang mga hamon sa buhay. Ito naman ang pinaghanguan o ang ating sanggunian kaya nabuo ang ating aralin. Mula sa Lesson Exemplar, sa tulong ng ChatGPT, Agnes A I at Canva A I. Salamat sa pakikinig! Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa kwentong bayan. Ang pag-aaral ng kwentong bayan ay mahalaga upang maunawaan ang ating pinagmulan at pagkakakilanlan. Ito ay nagbibigay daan sa atin upang pahalagahan ang mga mag-aaral at tradisyon na ipinasa ng ating mga ninuno.
Patuloy nating pahalagahan ang ating sariling panitikan at kultura. Ang pagpapanatili ng ating panitikan at kultura ay susi sa pagpapatibay ng ating pagkakaisa bilang isang bansa. Sa pamamagitan nito, mas mapapalalim natin ang ating pagmamahal sa sariling atin at maipagmamalaki ito sa buong mundo. Nagustuhan mo ba ang ating paksang aralin para sa araw na ito? Huwag mong kalimutan ha na mag-like, share, mag-subscribe at mag-comment ka na rin kung may nais kang talakayin nating paksa sa mga susunod na araw. Manatiling ligtas, mga mag-aaral, paalam!